Buenos dias, damas y caballeros. Andito tayo sa Hamad International Airport at uh, ang title nitong vlog ay uh, ang uh, Bakit Mahirap pa rin ang Pinas? <laughs> Bakit uh, anyare sa bayan natin? Kasi ito pong kwan, ito pong Doha, Qatar is a young country lang naman. Hindi naman talaga ito uh, uh, bago lang ito naging modern. Oo, may oil sila. Ma- yun ang uh, isa sa mga advantage nila sa atin. Pero ang ang uh, maganda dito sa Doha, Qatar, na-reinvent nila yung sarili nila or the whole uh, U A E. Ha? Uh, na-reinvent nila sarili nila. Tingnan nyo itong airport. Pinakamalaking airport. One of the best. One of the best airports in the world. Kaya uh, alam, uh, kung dyan sa Pilipinas, alas dos ito ng umaga o alas dos o alas tres. Pero tingnan nyo ang tao. At uh, nakita nyo, oh, may train, no? May train. Sa laki nito, kailangan ka mag-train, ha? Well, yung iba naman airport, uh, uh, may train rin naman sa, sa Paris, sa uh, U K, uh, I think sa Hong Kong o Japan. Pero dito mas mahaba talaga kasi ang dami, mawa-, kung mawala ka dito, malilate ka talaga sa eroplano. So, uh, hindi lang dito maganda yung airport, kundi yung serbisyo rin. Kasi uh, ngayon, ang favorite airline namin ay, uh, ay Qatar Airways. Grabe ang serbisyo, grabe, parang, uh, parang uh, kahit uh, kasi hindi most of the time nag, uh, hindi most of the time na nag, uh, nag uh, business class tayo. From time to time nag-economic class rin tayo kasi kung naman di naman maarte masyado si V A T eh. Importante lang makatravel eh. Importante naman yung mas gastusin mo yung para sa lugar na pupuntahan mo, hindi yung <laughs> sa eroplano. Although, syempre, masarap rin sa business class, sa first class. So, ah, uh, pero kahit sa kwan ka, kahit sa economy class ka, ha, they will feel, they will make you feel, nakikita namin, pareho ang treatment sa'yo. Pareho ang treatment sa'yo ng mga flight stewardess at saka yung, uh, yung mga kwan nila, mga ano tawag doon, yung mga parang mga head nila, yung mga uh, matataas na ranggo ng mga ng mga mga sa among the flight attendants. Purser ata tawag doon eh. Purser. Ay, oh, nandun na naman yung train, no? Andun na naman. Purser ang tawag doon. Pero uh, tuturuan ka talaga na parang nasa nasa business class ka pa rin nakaupo. Yung uh, kwan, uh, tatanungin ko anong kailangan mo. Uh, pagkatapos uh, pasalamatan ka na na pinili mo yung pagkatapos they will they will go out of their way to help you. Yung hindi lang ba yung hindi lang ba yung uh, kaganda lang nitong airport o yung facilities or bago yung mga airlines ng kuan ng Qatar, kundi pati yung serbisyo rin, di ba? Sabi natin tayo mga Pinoy, mga hospitable, pero talo pa tayo sa mga empleyado ng uh, ng Qatar Airways. They will really make you feel special. Yan. So, yan ang maganda sa kanila. Uh, they they really, kumbaga, hindi lang hindi lang uh, sila na kontento sa oil kasi alam rin nila hindi magtagal mawala na yan oil eh. <laughs> Kasi ngayon, kuwan na ginagamit eh, yung uh, electricity na eh. Hindi nga magtagal yung hydrogen na hydrogen power na from water eh. So, kumbaga, uh, kumbaga, uh, they, they, hindi sila na kontento sa oil lang nila. They still uh, work very hard to give give the world uh, one of the best airlines sa facilities, sa airport, at saka also also uh, one of the best services in the world. So, yan, malaking lesson yan sa atin na you know, uh, kasi dyan, problema dyan, lolokohin ka eh. Hold upin ka eh. Yun ang problema dyan sa Pilipinas. So, medyo kwan, um, mga foreigners, medyo takot rin. Takot rin. So, marami talaga tayo kailangan gawin para ma-improve yung service natin. Uh, marami talagang kailangan na kwan tayo na na mag-effort pa talaga sa Pilipinas. Hindi lang siguro dahil sa korupsyon sa gobyerno, kundi uh, marami rin tayong kailangan para Para kwan, para ayusin sa sarili natin. Of course, uh, madaling i-blame yung gobyerno, pero tayo rin mga taong bayan eh, kailangan may ginagawa rin tayo. For example, to help uh, yung tourist kwan. Tingnan, tingnan nyo naman itong Tulfo. <laughs> Nung pinahawak sa kapatid nila yung si uh, Wanda Teo, yung tourism, pinakitaan pa ng sixty million. Sila kwan, sila sila Ben at si Erwin Tulfo. At dahil uh, Duterte administration yun, hindi sila nakasuhan. Uh, o nakasuhan ata pero na-clear. So dahil sa, yeah, syempre, nasa power sila noon at uh, mga Duterte boys sila, mga enabler sila. So saan nyo pa makita na may pinapabalik na sixty million pero sinabi wala daw crime. <laughs> Kaya cleaner sila. Pero hanggang ngayon hindi pa nila isina, hindi pa nila isinaoli. Hindi pa nila isinaoli yung uh, yung sixty million nila. So yun, na, na, na big mess rin yung kwan natin eh. Tulad yan ngayon, siyempre, si President Marcos nagka isa na naman failed appointment na ginawa diyan, diyan sa pag-appoint kay uh, Frasco dahil ang anak ito ni ni Gwen Garcia. Eh hindi naman hindi naman ex-lawyer na, magaling na lawyer siya. Pero wala naman expertise ito sa kwan eh, sa tourism. So marami talaga. Kung uh, nagta-travel ka, marami ka talagang makikitang kamalian sa gobyerno natin. Hindi lang sa gobyerno, pati naman sa sa tao mismo sa Pilipinas, no. Tingnan nyo ito, from uh, nag-diversify uh, sila yung sarili nila from dep- being dependent on oil. Ngayon, uh, they are now uh, the number one airline and the number one in service, the number one in in airport, ha, in the airport facility. Nakikita niyo naman dito, isang parte lang ito. So iba talaga, iba talaga ang uh, ang matinong gobyerno na hindi pareho sa atin, kanya-kanya, kanya-kanyang nakaw. Tapos uh, hindi pa nga nagsauli yung sixty thousand, palpak pa nga yung tourism uh, programs noon ni uh, ni sino pa to, si Kwan, si uh, Wanda Teo. Ngayon yung mga kapatid ay tatagbo na, tatagbo na, maging uh, maging oh sorry, maging okay. <laughs> Sure. Maging senator na ng uh, ng bayan. So ah uh, kamali tayo, may tao pala doon. So this is uh, uh, this is eye-opening sa atin. We really have to do strong effort to You know, uh, hindi lang to elect the right kind of uh, the right kind of government official, but also to improve ourselves as a people. Uh, dapat uh, to, we should work also with the government. Pero yun, rin, yun lang rin. Ang gobyerno rin dapat rin gumagawa rin ng effort sa mag-improve yung mga tourism facilities, mag-improve yung airport. Ay grabe, worst airport tayo. Mas lalo na take over yung uh, yung San Miguel, mas uh, pumalpak. Uh, akala pa naman natin magagaling itong mga tao sa San Miguel, palpak pala. Well, a few days pa lang sila since nag-take over, pero mas in-expect natin sana na kumuha na sila ng mga eksperto para yung transition period sa from uh, from the government to to them uh, maging kuan, maging smooth. Ngayon, grabe ang init, ang dumi. Grabe. Ah, uh, kuan talaga, uh, makuan ka talaga, ma, kung sanay ka sa makikita ng ganitong klaseng airport, uh, madidiscourage ka talaga na makita ganong klaseng airport ng Pilipinas. So sayang, sayang talaga ang uh, bansa natin. Ma parang wala nang patutunguhan. So there is hope in the twenty twenty-five election. Let us uh, and twenty twenty-eight election, let us vote for better leaders. Yung mga leaders rin na nag-appoint ng better officials sa tourism, sa housing, lahat. Kasi ngayon, tingnan nyo, parang ginagawa na ng mga Remulla, parang dynasty na rin sa mga appointed position. Ah, dynasty na rin. Akala natin sa elective position lang. Sa Senate, Congress at uh, mga mayoral position. Pati kwan pala, pa appointed position, miyembro ng kabinete, kwan na rin. Sa one hundred twenty million Pilipino, si Jonvic Remulla pang inappoint. Ay, ay, ay. So, ah, parte rin ito. Problema rin ito. Parang masyadong malakas ang sense of utang nila na loob ni Marcos dahil sa mga boto ng mga Caviteño at saka syempre mga lo- Marcos loyalist talaga mga Remulla simula pa sa tatay. So, pero dapat hindi ganyan eh. Dapat kumuha yung the best. Dapat dyan lawyer eh. Yung alam or general. Ha? Like sila Acop sana, <laughs> di ba? Para fighting kwan, fighting uh, fighting uh, tsaka maprinsipyo yun si Acop, fighting uh, fighting uh, kwan, D I L G secretary. At siyempre meron may maturity na rin. Alam rin niya yung kalokohan ng pulis. Eh itong si Jonvic Remulla, hindi nga ito naging naging pulis eh. <laughs> Ha? <laughs> Boy Scout daw siguro to. So, paano rerespetuhin siya ng pulis? Paano niya malalaman yung kalokohan ng pulis? Eh di, kwan lang siya. Ah, i-steer lang siya ng mga pulis, lolokohin lang siya ng pulis. Ha? So, ganyan din kasi ang sinasabi ng mga Duterte na uh, si Bato na wala daw kasalanan si Duterte sa mga E J case, kundi gawain lang daw yun ng mga pulis. So, ibig sabihin niloko sila ng mga pulis. So, kailangan galing rin sa ranggo ng mga kapulisan, eh, mga retired general sana, ha, di ba? Oh, so, yun. Uh, again, babalik tayo kay sa Marcos administration. So, we really need to ch- to change uh, leadership. So, magsimula muna tayo sa Senate and then mapunta tayo sa sa presidente. Uh, iba naman, iba naman sa twenty twenty-nine, ah, twenty twenty-eight. So, sige guys, hanggang dyan lang muna tayo. Marami ng tao. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.
Gate number C ninety-one K V.